Guys!
Hala, nakikita niyo ba yung nakikita ko?
Dala-dala niya yung bag ni ma'am.
Ganyan talaga pag kailangan ng mataas na grade.
Parating na si ma'am, maghanda raw kayo, magpaparecitation daw siya.
Hala, hala, ano ba yan? Hindi pa man din ako nakapag-review. Turuan niyo ako ng sagot, ha?
Paano na yan?
Hindi ako nakapag-review.
O siya, sige, akong bahala.
Kaya ba't siya nagbibilang? Di ba English yung subject ni ma'am?
Okay, class, let's start our recitation. Ready? Pepay.
Ma'am, nawawala po yung wallet ko.
Ano? Magkano laman?
Hala, totoo. Hala, ang swerte naman ng nagnakaw.
Ang laki! Class, sino nagnakaw ng wallet ni Pepay? Ay, wala nga amin. Pwes pakilagay lahat ng mga bag dito sa may front. Pepay, i-check mo. Madali. Ay, sige po, ma'am. Asim ng bag mo, te.
Laki, huwag mo kasi amuyin. Ma'am, wala po eh.
Alam nyo, class, the best section kayo. Ang gagaling nyo magnakaw. Ikaw, sino bang hula mo? Si Bakekang. Te, bakit ako? Kala ko ba best friends tayo? Bakit ako yung sinisisi mo? Ang dami niya po kasi kaninang kinain kaninang recess, hindi niya po ako binigyan. What? Bakekang! Akala ko pa man din matalino ka.
<laughs>
Hindi yan matalino, ma'am. Nangungopia lang yan. Tapos inagaw niya pa sa akin sinapoy.
Eh?
Ah, bakit hindi? Ah?
Lo, ba't ako nadamay? Nananahimik ako dito eh.
Break na kayo nang pumasok ako sa eksena. Pumasok ka sa eksena kaya tuluyan kami nag-break.
Totoo.
Kaya anong oras na?
Time na, te.
Time na?
Oo, te. Walang uuwi hanggat hindi nahanap yung wallet mo.
Hala, ma'am, time na. Hala, ma'am, ito pala yung wallet ko, ma'am. Hindi ko napansin.
Hala.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Pepay? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.